Walang hiya kayo. Nananahimik ako doon. Ano ba naman yan? Kung kailan may pupuntahan ako, tsaka pa kumat... Kaya ba matataihan dito? Eh, balita ko pa man din sa lugar na to, bawal tuma... Ayun, dun. Dun ako tatae. Doon ako tatae.
Ginagawa mo.
Sigurado ka ba dyan? Maraming isda dyan sa ilog na yan?
Talaga. Sikat na yung ano yan eh.
May plapla ba dyan?
Oo. Mismo gat tsinelas pa eh.
Eh, masarap mamilmit.
Naku, may tao pa yatang parating ah. Oh, sana di ako makita. Sana di ako makita.
Sandali lang, San.
Bakit?
Iilang muna ako.
Ano ba naman niya kung kailan malapit, tsaka ka pa nahiihi?
Oo, sige, iilang ako.
Mabilisan mo, ang tagal mo naman.
Naku, dito pa yata iihi.
Ano ba yun, San? Bilisan mo, nasasabik na ako mamilmit. Tara na!
Eto na. Eto na, patapos na.
Tara na.
Walang yang yun ah. Ginawa pa karinola yung mukha ko ah. Bira. Tatay na nga.
Ikaw talaga, San, kinikilig ka pa sa pag-ihi mo.
Tara na nga.
Ay, sandali lang, San.
Oh, ano, bakit?
Ako naman yung naiihi, nakakahawa ka naman.
Bilisan mo.
Ano ba yan? Bumalik pa yung isa. Iihi din dito.
Sandali lang, San, naiihi lang ako. Nakakahawa ka kasi.
Sige, bilisan mo. Paano ba? Ang tagal mo naman.
Eto naman, tapos na ako. Kinikilig ako. Tara.
Walang iya kayo.
Ako, si Mandario. Ito pala.
Ay, tao, ginawa niyo karinola yung mukha ko. Baka walang iya kayo. Nananahimik ako dun ah.